Ito po sa party list system. Attorney Ed, ano po? Uh, good morning, Attorney Ed. Kumusta?
Magandang umaga rin, Sir Aljo po, at uh, sa ating pong mga kababayan. Naalala ko <laughs> si Sir Aljo pag kinakausap mo ko.
Oh.
Naalala ko kung gaano ka ka-shooter sa perimeter sa basketball <laughs> dahil nakalaro kita ng ilang beses. Sa, <laughs> sa ating mga tagapakinig, napakahusay po mag-basketball ni Sir Aljo.
<laughs> Batag. <laughs> Hindi.
Good morning, sir.
Good morning. Maglaro tayo uli, Attorney. Oh, hindi na tayo nakapaglaro. Oo. Sige lang, pa-schedule tayo uli. Anyway, Attorney Ed, ano bang saloobin mo dito sa party list system?
Well, ang problema kasi sa party list, syempre, masyado na siyang nag-evolve. Malayo na siya doon sa unang layunin ng party list. Ano? Uh, alam mo, Sir Aljo, binasa ko yung mga deliberations ng framers ng ating nineteen eighty-seven Constitution.
Hmm. Hmm.
At ang reason kung ba't nagka-party list talaga, and they were actually adamant about this, because historically, ano, prior to the nineteen eighty-seven Constitution, maraming mga batas na hindi nababalangkas na ang layunin ay uh, tugunan yung pangangailangan ng mga marginalized sector ng lipunan. Ano? And uh, dahil diyan, sabi nila, it's about time magkaroon ng party list to guarantee representation. Kasi nga, kung boboto ka ng ordinaryong congressman, chances are, eh, very parochial yung kanyang approach sa legislation. Tapos, kung hindi man, eh, personal niyang inaangat yung kanyang uh, interest. Ano? So, kaya importante na magkaroon ng party list. Ang problema lang, as we've gone on, ang daming nangyari, nagkaroon ng mga amendments, uh, nagkaroon ng mga uh, decision ang Korte Suprema. And right now, as we speak, number one, eh, hindi na kinakailangan na ang political party truly represents a marginalized sector.
Yun na nga eh, opo.
An ordinary political party can run under the law. Pangalawa, uh, kulang yung uh, information drive ano, or campaign ng COMELEC para mabigyan ng pagkakataon talaga na makilala ng taong bayan kung sino ba yung mga tumatakbo dito sa partido at kung yung mga partido nito ay para saan.
Mm-hmm.
Lagi ko nga kinikwento pag naglalakad ako sa EDSA, sabi ko nakikita ang pangalan.
Mm.
Hindi ko talaga alam, hindi ko kilala kung sino sila. At ang masama pa, eh kumukuha sila ng mga endorser na artista. So giving this illusion ano, na sila ay nominee, it turns out hindi naman pala. So pangatlo, yung pagsasala nga ng mga nominado. Hindi lang naman ngayon yan, eh, nung araw pa yan. So maraming mga halimbawa galing ng mga political dynasty uh, families na hindi na pwedeng makatakbo, eh ginagamit nila itong party list para sila ay maging nominee. At alam mo, may mga aligasyon nga, eh, di ba binibenta yan at binibili.
Mm.
Meron ako dating alam na, na party list, eh, kasi dati kong kliyente yung mga yon, ano, eh, ibinenta <laughs> nila yung kanilang, uh, yung kanilang grupo, ano, doon sa isang politiko na nangangailangan.
ng, uh, ng platform para siya makatakbo at mahalal na cong- congressman. Kaya nga ito yung problema natin, kumbaga nabalahura na yung uh, konsepto natin ng party list at napakahirap balikan yan. Tapos ang COMELEC pa, hindi pa sila makaisip ng mga hakbangin para ika nga ay kahit papaano ay uh, mailagay natin sa tama yung pagtingin natin dito sa party list. For example, nabalitaan ko, di ba, ipagbabawal na daw nila yung mga party, political parties na gumagamit ng mga katunog na pangalan ng mga T V shows or popular brands, hindi ba? So, ang problema rito, it will not solve the problem kasi consequence yan eh, nung fact na hindi natin alam ang party list.
Mm-hmm.
Kaya sila napipilitan gumamit ng ganyang mga deceitful name, napipilitan silang gumamit ng mga endorsers na akala natin ay nominee kasi hindi naman natin kilala yung party list. And this is a basic problem now at uh, yan ang dapat matugunan.
Sa tingin mo ba, assessment mo, talagang boses ng taong bayan ang nangingibabaw dito po sa uh, pagkakapanalo ng mga party list na ito? Edukado na ba mga botante natin dito sa sistemang ito, sir? Kasi yun ang, yun ang sabi ng COMELEC eh.
Ang
Yan ang mandato ng mga botante. Si pinili nila yan.
um,
Oo.
mandato ng mga botante pero hindi nila talaga, talaga alam yung pinipili nila.
Totoo yan. Yes.
Yun ang malaking problema dito. I really couldn't understand why COMELEC couldn't do anything about that.
Oh.
Dapat magbigay sila ng malaking espasyo para makilala natin ang mga ito na ile-level mo yung playing field na pantay-pantay. Kasi alam ko may Fair Election Act naman tayo talaga. Pero it presupposes, yung Fair Election Act would presuppose campaign, uh, kumbaga, uh, campaign ads, ano, and other political, uh, kumbaga, other political uh, strategies employed by the candidates themselves.
Mm-hmm.
Pero kung magagaling sa COMELEC, maganda sana mabigyan tayo ng pagkakataon ng vehicle para malaman natin kung sino talaga sila. Kaya ang nangyayari, kung mapansin mo, Sir Aljo, at inaral nila ito, no, historically, ang, ang, ang nananalong party list talaga, yung meron talaga silang sa level ng grassroots, eh meron na silang ugat talaga. Di ba? Kagaya ng mga grupo ng Akbayan, yung mga Makabayan Bloc, for example, kasi malalim na yung kanilang, uh, kanilang network eh. So, kasi yun, eh, mahalal sila dahil meron na sila talagang hawak. Alam mo, marami kong mga nakikita ng mga bagong political parties na gusto sumali, hindi sila makakuha ng boto. Precisely because isa lang ang binoboto sa party list eh. Hindi kagaya ng senador, dose yan, eh isa lang. Eh di dapat mabigyan tayo ng pagkakataon malaman kung sino ba sila. Ako sa totoo lang, ang dami kong nakitang party list na nakalista, hindi ko alam kung para saan eh. Yung pangpangalan, nakakalito pa. May nakita ko F P J.
Mm-hmm.
Akala ko naman, eh, samahan ng mga panday yun, hindi ba? O hindi naman pala.
Food pala yun. Parang food, pagkain pala yun, eh, F P J.
<laughs>
Eh, syempre.
Di ba? Pro- laki problema.
<laughs> Kulang na lang AKAP tsaka A I C, ilagay niyo dyan, sir.
Oh. Oo.
A A, ano ba yan, mga ayuda.
<laughs>
<laughs> Yeah.
Oo. Yun ang problema, sir, kasi ginagamit nila yan dahil alam nila na hindi natin alam o kilala yung mga tumatakbong partido sa party list.
Yeah.
So, syempre, yung mga partido na yan, gumagamit ng mga ganyang estratehiya and that has to stop kasi uh, hindi mo masasabing truly reflective yan ng mandato ng taong bayan kung yung binoto nila hindi naman nila talaga alam.
Hmm.
Eh dapat mabigyan sila ng pagkakataon talaga na mamili. Ang hirap kasi na yung binoboto mo kasi membro ka na ng grupo na yon o kaya ito lang yung kilala mo. Eh di year in, year out, pare-pareho lang din ang mananalo.
Tama. Oho.
So why couldn't we give everyone a chance, the opportunity to actually be elected by the people kung kilala talaga sila?
Dapat siguro i-overhaul na itong party list law na ito and kung may magsusulong din itong anti-dynasty law, no? Talagang i- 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 i-define na maayos yan, naging self-executing na yung batas, pati itong party list. Pero sa tingin ko para suntok sa buwan ito, sir.
<laughs> Mahirap talaga, sir, ano, lalo na yung usapin ng political dynasty. Siyempre, yung mga nakaupo, sila naman ang nakikinabang. Pero itong party list, pwedeng ayusin na hindi kailangan amyendahan ng konstitusyon.
Pwede. Ah, ganun ba? Okay, paano po?
Oh, in, in, oh, not necessarily. Kasi yung constitution naman, naglagay naman sila ng guidelines doon eh. Uh, meron siyang sufficient standard at meron siyang guidelines. Ang kailangan lang, i magbalangkas lang ng batas that would regulate the same. Diba? Uh, para, para mas maging malinaw. At pangalawa, ay,
May magsusulong kaya ng batas niyan, sir. Yan ang problema.
uh, oh, yun ang, oh, ang problema kasi, sir, maraming naupo, hindi rin naman talaga sila, hindi rin naman talaga sila representative ng sectors na supposedly dapat i-represent nila.
Ay.
Diba? Grupo ng mga, kunyari, grupo ng mga magsasaka, yung naupo, eh, isang abogado na galing sa mayamang pamilya.
Yun na nga eh. Mm-hmm.
So, imposible naman na meron siyang alam talaga dyan. But it's really a problem, uh, but hindi kailangan ng legislation pagdating dito sa party list. Ang kailangan lang ay magbalangkas ng batas. Number one, para ma-address yung desisyon ng Korte Suprema. Kasi yung desisyon ng Korte Suprema ang dahilan kung bakit right now any political party can just run under the party list, although it's not necessarily representative of a, of a marginalized sector. So kailangan mabago yan. Pangalawa, magkaroon dapat ng uh, pagbabalangkas ng batas kung paano sila mabibigyan ng ng pagkakataon, mapakilala nila yung kanilang mga sarili. At pangatlo, eh, dapat matiyak din halimbawa yung konsepto ng pag-nominate ng isang individual that has to really be strengthened and that has to really be institutionalized. Kasi ang nangyayari ngayon, sir, kahit sino pwedeng ma-nominate, uh, which I think doesn't make sense.
Thank you so much, Attorney Edward Chico. Good morning.
Good morning po, sir. Sa susunod ulit.
Okay.